Tayo nga pala po yung magtatanim na ng niyog ngayon. Gawa na sa isang araw po tayo may pasukan na mga katukoy. Baka hindi na po natin malingilan. At gawa ng tayo nga po mga katukoy papasok. At tayo ay pangarap mag-engineer kaya tayo yung magsipag sa pagpasok mga katukoy. Kaya atin pong itatanim na ngayon. Ayan. Tayo po papasok sa isang araw. Ayan. Kaya tayo mga katukoy papasok sa isang araw. Ay, pangarap ko maging engineer. Ayan. At ari po mga katukoy. Ari po yung nalimot nating dalawang suloy ng niyog. At yung pong itatanim na at gawa ng na-survive na po natin sa matinding init. Ngayon po, maganda ang panahon. Mainit pero ang lupa po'y basa mga katuki. Gawa ng kahap kahapon po ay nag-uulan. Kaya magandang itanim to mga katuki. Oh. Umugat na nga po pala siya dun sa ilalim. Hirap ng bunutin. Ari nga pala po yung basura ng baka, dumi. Ah, yan po mga katuki oh. Laki na po ng ugat. Sa mga basher po natin diyan dati na tinusok ko lang daw po. Oh. Tingnan nyo mga katuki. Pares lang po ang laki. Ah. Yan na po mga katuki, tatanim po natin. May dala rin pala po tayo ditong dwarf na niyog na pananim. Dwarf mga katuki. Ito po yung binili namin. Mga katuki, maghuhukay na po tayo din. Hindi po natin ilalagay sa bandang gitna. At nang mamunga ho aring dwarf na are. Tsaka aring ho itatanim natin na niyog. Gawa ng pag hindi ho naiinitan yan, hindi ho namumunga. Mahina mga katuki, matagal bumunga pag hindi naiinitan. Kaya kailangan po pag kayo nagtanim ng mga prutas o halaman, naiinitan mga katuki. Ako po mga katuki, mahilig magtanim ng mga prutas na hindi ko pa po nakikita dito sa, hindi ko pa po masyadong nakikita dito sa aming lugar at parang wala pa pong puno na gano'n dito sa aming lugar mga katuki. Yung mangustin mga katuki. At kami po bumili ng isang kilong mangustin, yung buto po nun itinanim namin. Nakabuhay po kami ng isang piraso. Ay di amin pong pinapalaki, kakagayin pala ang mga katuki. Napapansin ko po dito sa amin, parang wala pong may puno ng mangustin. Ay di, tayo po yung magtatanim. Maliit pa lang ang napasuloy nating binhe mga katuki. Gawa ng wala po tayo napapansin gayon dito sa aming lugar. Wala po masyado. At yan mga katuki, tsaka po rambutan. Magtatanim din po tayo dito. May binili po si Mami binhe, durian, lansones, rambutan. Ay ang durian po ata ay twenty years. At tsaka ang mangustan, twenty years din po ata. Pati po ata ang lansones. Matagal din po yun mga katuki. Ako po'y dose na ngayon. Sa twenty, sa twenty years po ngayon, ako po ay thirty-two na mga katuki. Kaya tayo po mga katuki nagtatanim, eh tayo rin po makikinabang.
Gawa ng nang tayo naman mga katuki mangunguha rin yan eh. Wag lang, wag lang madadali ng ng mga ligaw na kambing <laughs> natin tanim mga katuki. Yan ho. Yan ho lalalim-laliman. Maganda ho malalim. Yan, lalag ang ilalim nga pala po mga katuki. Lagyan po natin ng basura. Para maganda ang suloy mga katuki. May pataba. Bago po natin lagyan ng niyog at yung pong pakunan po ng basura at nasigurado pong may pataba siya kahit di po natin abunuhan. Ayun ho, basura. Ari ho yung mga damulaan din. Ayun ho. Tapos at ari ho, oh, ang ating niyog. Sana ho'y mabuhay. Ang lalago na ng ugat mga katuki. Itatabunan. Basura ng baka. Ang tawag namin po dito. Ito po hindi ilalahat. May dwarf pa po tayong niyog. Hmm. Yan. <laughs> Ano nga pala po, ilalagay natin sa ating niyog na dwarf. Yun. Ari man po ay dine. Ari po yung basura ng baka. Pataba po sa lupa. Kaya po malalim, maganda na rin po yun mga katuki. Para po sa tag-araw eh, kuwan, matibay mga katuki. Maganda po yung malalim. Saka po natin lalagyan itong lupa nating hinukay sa ibabaw. Yan, ito mga katuki, tinabas po na, na damo. Ito po, pag nabulok, pataba rin po yan sa niyog mga katuki. Yan ho. Ito po ang mga damo. Ito po, pag nabulok, ilang ilang buwan lang po, ito bulok na. Gawa na ngayon po, maulan, madali pong mabubulok yan. Mga dahon. Yan po pag nabulok, pataba din. Yan, isang ano natin, mga damo. Isang hong pataba. Ito ho, kaya kuan. Yan, yan mga katuki, dyan ho pupunta ang tubig. May lugungang yan. Ayan. Kailangan ho magtanim. Atin hong nilaliman, nang kung uminit man ho ng sobra, eh hindi ho siya bibigay. Yan. At sunod naman po natin itatanim mga katuki, dwarf. Yan, doon po natin itatanim sa bandaron. Ariho. Dadalhin po natin itong basura. Ilalagay din po natin. Ito po ay dwarf daw. Hindi ko naman po kung dwarf po ito sadya. Ayan. Binili po namin. Gawa ng wala po tayong dwarf. May dwarf po kami niyog. Hindi naman po mamunga. Nasa kalong.
Kanina nga pala po time po kami ng ube, hindi na lang po nabidyohan. Yung pinagkukuha po nating ube dun sa bundok. Yung ating pong hinukay na ube. Yung pababa pong parte ating pong ginawang ube halay. Talagang pagkakasarap mga katukit. Yung pababaw po, ating pong ginayat ng may balat. At saka po natin tinanim. Suluyan na mga katukay ang ating itinanim kanina. Ayan po sigurado nang mabubuhay. Sa dami namang yung mga katukay, kung ilang puno po yun. Na may twenty puno po ata yung ating itinanim kanina. Nang hindi na po tayo lumayo ng paghuhukay. Ubing, ubing inanunang at ubing pinakit. Wala pa tayo makitang ubing-ubing mga katuking binhi eh. Hindi ko po kasi alam kung anong buwan ng tagtaniman ng ube. Pero itinanim po natin ngayon. Basta po naulan, ay siguro mga katuki mabubuhay na yon. Mga katukay, tapos na nga pala po ang butas. Ari naman po yung namumunga, ay ako'y engineer na mga katukay. Ay ano, ari mga katukay namumunga, ako'y engineer na. Pangarap ko pong maging engineer kaya tayo nagsisikap mag-aral. Ayan. At sa mga bata kong katulad ko dyan, tayo magsipag sa pag-aaral. Yan mga katukay. At areho, areho yung marami ng bunga. Pag ako'y engineer na mga katukay, mababa na ho ang ating pangunguhanan ng buko. Hindi na ho tayo mangangawit. <laughs> Gawa ng ari nga daw ho'y dwarf. Isa na nga ho'y dwarf mga katuki. Para mababa ho. Madali tayong kukuha mga katuki ng buko. Pag ari nagkataong dwarf sadya. Pero pag ari ho hindi dwarf, hindi ayos lang mga katuki. Ayan. Yan ho lagyan na rin. Mataba din ho yung mga katuki. Dahil ari mga katuki, binili lang po namin sa online. Hindi po namin sure kung dwarf talaga. Ay di, bahala na mga katuki. Kaya hindi, po, hindi naman ho kami maalam kumilatis kung dwarf po hindi. Yan, gawa ng yung iba ho, nalalaman, hindi pa ho kitang nabunga. Hindi pa ho kitang punong-puno na ay nalalaman. Yung ganito pa lang hong bunga, mga katuki yung iba ho, yung ganito pa lang bunga, ay alam na ho kung dwarf po hindi. Ay hindi ko ho alam kung paano yun kumalatis ng kaya mga katuki. Mahirap po eh. Yan. Mahirap po natin sabihin na dwarf. Baka naman paglaki, pagkakataasan niyog mga katuki. Lain na ho kung di dwarf. Malalaki naman eh. Yan ho. Woo! Nandito na lang mga katuki. Ingat po kayo palagi.